Kung namiss niyo yung pares ni ate na may eroplano kung tawagin, dito lang nyo matatagpuan.
Yung Ito yung Kalabaw, Mami and Pares. Sa halagang forty pesos lang, meron ka ng mami. Oh, eroplano with rice. Ayan, oh. Ah, buntot pala ng kalabaw yung eroplano. Ayan, oh. Tapos yung overload nila, syempre sixty pesos lang din. Sipit with rice, one hundred pesos. Ayan, yan yung sipit nila. Oh. Isang buo yan?
Oo.
one hundred pesos yan.
Oh, may kanin na.
Sa dami nga ng parisan na nagsulputan dito sa Bulacan, iba-iba man ang diskarte, pasarapan pa rin ang labanan. Kaya nga ito ay dinudumog at binabalik-balikan. Sila nga ay matatagpuan dito sa Balagtas, Bulacan.
Ilang
Beses ko na rin itong natitikman, kaya nga sa tuwing ako dito ay mapapadaan, talaga namang ako ay humihinto ito ay muling matikman.
para masarap
Masarap yung pares nila dito kaya yung customer laging bumabalik-balik. Sila nga pala yung sikat na parisan ay nasa Barangay San Juan, Balagtas, Bulacan.
na dati
At dito nga sila ngayon nalipat. Ilang beses na rin itong naitampo mga ilang vlog.
sa
Bestseller nga nila dito yung eroplano. Kung nabalitaan yung pares na may eroplano at pares na may sipit ng kalabaw, ito yun. At located sila dito sa Old Municipal Building dito sa Balagtas, Bulacan. Dito lang sila sa tabing ilog. Kung pamilyar sa inyo yung lugar, halos katapatan lang sila ng McDo. At kung nagbabalak ang pumunta ay bukas sila dito tuwing hapon.
At
Maaga nga silang nakakaubos dahil ito yung binabalik-balikan talaga ng customer, yung kanilang masarap na mami, pares overload, sipit with rice, at yung kanilang binabalik-balikan dito ng customer yung masarap na eroplano with rice.
Maraming kabayan to.
Yun ang pinaka-bonus niya, pinaka-special, may taba. At dito nga ngayon ay mami with rice lang in order natin.
Ito yung bagong location nila dito sa malapit lang sa Old Municipal Building dito sa Balagtas. Dati nandun sila sa may MacArthur Highway, ano ate, sa Barangay San Juan. Kaya kung namiss niyo yung pares ni ate na may eroplano kung tawagin, dito lang nyo matatagpuan si ate. Ayan. Ito pinaka-the best dito. Ito, ito masarap dito. Ito binabalik-balik ko dito yung sili. Tara, simulan natin to. Ayan, oh. Yung mami nila, oh. Wow, itsura pa lang, oh. Saka anli tabato, anli sabaw. Oh, sarap. Isa. Tapos, siyempre may rice. Mm. Mm. Yung taba, oh. Taba, oh. Ano? Mm. Yes. Mm. Mm. Masarap na ito, kumain ng mami sa malamig na panahon kasi medyo umuulan ngayon. Kaya mami. Kasi para sumagot yung taba ko.
Kakaiba yung rice nila dito, parang ano, Java rice. Mm, sarap. Mm.
Nalamigan. Nalamigan.
Bisa nito sa mga may hangover. Ayan. Pasyal lang kayo dito sa Balagtas. Ito yung sikat na sikat na pares na may eroplano.
Kumain ka, makikita mo yung eroplano. Pag hindi ka kumain, hindi mo makikita. Ay, nakikita pala yun. Nakikita mo yung eroplano.
Kulang pa sa kanin. Pero konti lang nilagay ko ang
Solid yung sili nila dito. Ang hot sauce, sarap.
Sili masarap, hindi ako nagtanggal. Sausage kasi.
Mm.
Mga natin.
Ay, finish. Ginanahan ah. Sarap ba? Ito pa.